Kamusta po kayo? Nandito na naman po ang inyong content creator. Sa ngayon, meron po akong ibabahaging video tungkol po dito sa aming barangay. Way back 40 years ago po, may nangyari po dito noon na isang malaking encounter na naganap sa tinatawag naming Tabuk o kabilang ilog na kung saan ay may tatlo napatay na rebelde doon. So, ngayon naalala ko po yon at nais ko pong ibahagi ang aking nalalaman nung time na yon na kung saan ay nagbibinata pa lang tayo. Siguro mga 14 years old siguro ako nung time na yon. Dito po sa barangay namin nangyari o sa kabilang ilog. At ang isa po sa mga napatay doon ay mismong Ibajaynon. At ibabahagi ko po sa inyo ang aking kinalap ngayon na mga video. At ito, ibabahagi ko po rito sa channel natin. So dahil mahal na araw po nangyari, April 20, 1984, kung hindi po ako nagkakamali. At makikita po natin may ginawa po dito na parang landmark eh, o parang monument na maliit lang na kung saan ay nakalagay po yung date ng pagkamatay niya at ang gumawa po nito ay yung tatay niya mismo. Ibabahagi ko po yung lugar kung saan po nangyari ang encounter. At yun nga, halos sa 40 years na po yun na nakalipas. So sundan nyo po at panoorin ang ibabahagi nating video na ito. 80s pa po, early 80s. Kainitan po ng insurgency dito sa lugar namin. Puntahan po natin yung isang landmark na kung saan ay ginawa ito ng kanyang father nung time na pagkatapos ng pagluluksa nila sa kanyang anak. So samahan niyo po ako at puntahan natin ang lugar na ito. Tingnan natin dito kung anong date nito. Ayun, no. Ito po yung pinakamonumento, eh, yung lapida na kung saan po hindi na mabasa eh. Jory Antonio Mijares. Mijares yan, yan, no? Was killed 300 meters east of this site last April 20, 1984. So 1984 po pala nangyari yun. To remind is of the time price one has to pay for the And freedom, peace, and justice. So medyo malabo na po yung pinaka-landmark niya dito. Ginawa po ito ng father niya eh. Ginawa po ito ng father ni Jory Mijares, isa po sa mga napatay sa kabilang ilog po ng lugar na ito. So ito po yung daan papunta ron sa ilog na kung saan nangyari yung pangyari po ito, mahal na araw eh, kung saan ang mga tao nasa bayan at yun nga, nagkaroon ng encounter dahil na pinasok ng Philippine Constabulary itong lugar na ito at maging doon sa kabilang side ng barangay. So sundan po natin ang lugar na ito at puntahan po natin ang lugar dito. Parang hindi ko na kabisado yung lugar. Nag-iba na po ang gubat talaga rito sa amin. Papunta po ito ng ilog. Ito po yung susundan natin. Dito na tayo sa lugar kung saan nangyari ang sagupaan ng rebelde at ng Philippine Constabulary nung araw. Dito po naganap ang sagupaan. Kaya po ko po ito ibinabahagi sa inyo kasi isa po ito sa mga tumatak sa isip ko nung aking kabataan na kung ano po ang dahilan at bakit may mga ganitong pangyayari dito sa ating bayan o dito sa lugar namin. So, ang napakabata pa ng pag-iisip ko noon, pero sabi ko bakit nagpapatayan ang mga ito dahil lang ano ang ugat at dahilan, bakit nangyayari sa kanila yung ganito. Dahil ayon nga sa kwento ng mga kakilala ko nung araw, yung si Jury Mijares ay anak ng kilalang pamilya dito sa bayan namin. Ngunit sumama siya sa mga rebelde dahil sa sarili niyang kadahilanan at wala po akong idea kung ano man po ang kanyang dahilan. Pero sumanib siya sa grupo at ang kanya na napatay noon sa ambush na yun ay ang pari na kung tawagin namin nung araw dito sa lugar namin dahil nakilala na rin dito ng mga tao yun dahil siyempre nung time na yun dumadaan sila rito at nakilala namin yun. Ang pangalan niya ang alias niya noon ay si Kapunso.
At ang mayroon pang isang kasama nila na namatay noon, tatlo sila noon eh. So ito po yung lugar na ito. Ilog na po ngayon ito. Pero dito po nangyari yung sagupaan na yon. Itong lugar po na ito. Kung inyo pong mapapansin, ayan, puro na ilog kasi matagal na panahon na rin akong hindi napunta sa lugar na ito. Nung araw eh, galaan ko rin itong lugar na to. Sumasama ako sa mga nagpapastol ng kalabaw o baka, yung mga barkadahan namin nung kabataan. Dito kami sa lugar na ito gumagala, pero ngayon wala na talaga akong matandaan, ibang-iba na ang lugar. Ayun oh. Pero may nagturo kapag turo sa akin dito na dito nga daw, ilog na nga ang lugar na ito. Wala na talaga akong may matandaan na palatandaan dito kung saan na dito yung lugar na ginagalaan namin nung araw. Wala na, ibang-iba na talaga. Yan oh. Hindi ko alam kung saan napapunta yung lugar na yan. So, ilog po ito. Ilog na po. Dati, niyugan po ito nung araw eh. Puro niyog talagang nakikita ko dito noon eh. Ngayon, talagang gubat na siya oh. Nawala na yung mga niyog. Dati, kapag tumawid ako ng ilog noon, makikita ko noon, malinis talaga na niyugan. Yung makikita mo lang yung mga puno kagaya noon, no? May mga, meron pa sa area na yun, no? Wala na talaga akong matandaan dito na mga palatandaan nung araw. Ito, tinitingnan ko itong puno ng akasya eh. Kung natatandaan ko pa ito, kung mapatandaan, pero ibang-iba na eh. Kasi meron akong alam na akasya dito nung araw. Pero hindi na yata yan. Kasi ang dami na ng pinag-iba talaga ng lugar. No? Hindi ko alam kung saan na yung dati may mga daanan pa ng truck dito sa gilid na to eh, papunta ron eh. Gusto ko pa sanang mag-interview ng mga tao na hanap tayo ng tao na ano, yung mapagtanungan natin tungkol sa pangyayari na yon nung time na kung anong mai-share nila. So ito yung lugar. Dito na tayo.
Wala, nalinis na rito eh. Nalinis na yung paligid. Tag dati bang kanyugan niya to? Na, hara eot-a? Hara eot-a? Bali, suba eot-a ngara, no? Ay, yun, ilog na nga pala to eh. Wala, hindi ko na matandaan yung dating ano rito eh, lugar eh. Ayan oh. Libot. Hindi. Kay Lolo Isos, tandaan mo si Lolo Isos Dalisay? <laughs> Taga-siin kato kon? Sin-o ngaean? Oo nga gali ni ano raw. Pirotso, no? <laughs> Lipat lagi ko to, ah. <laughs> Sin-o ron, no?
Budok.
Dok! <laughs> Wa klaga, oo nga gali natan raw. <laughs> Si tatay mo kato kon?
Nila to.
Wa tayo uli-uli, ah.
Buhay Oo.
to. Si nanay mo, buhay pa? Hara nag-ugta banday Lo Jesus ngatong Dalisay, Dok? Hara eot-a? Kinamatyan nila Jure. Ya kara gid, suba eot-a ngara, no? Oh, ayan oh, napapatunay si Budok kasi yan. Pinsan ko rin yan. Halin sa Tabuk. Eh, gusto kong gawan ng video pero ana nga natabo ngato iya. So ito, ayan oh, si Budok nagsabi ito nga yung area na to. Musta, Dok? PC pala yung pumasok dito noon na kung saan ay, ito, oh, kapinsan ko to, si Budok. Kababata ko rin to eh. Ayan, alam din niya yung nangyari na nung time na yun eh, yung panahon na yun. So, yun, dito nga daw talaga nangyari yun.
Yawang matakot. Ito kunta babaw. Sila mo na ba yan?
Yung alin?
Gango. Uga ni kita gango eh, pero ay.
Uso pa ta gihapon mo gango, gango. Abo man tang isda na karon.
Oo. Pero
kato, yung mga sili, ano?
Oo.
Ang sarap dito tumambay sa ilog. Maalala mo yung mga panahon ng kabataan natin. So, ito, confirm po ito na dito nga nangyari yung sagupaan na yon noong 1984. Oh, uwi na po tayo.
At magsasagawa pa tayo ng konting interview kung sino madaanan natin. Boss, musta? Tandaan mo yung nangyari katong encounter sa ano, sa Tabok ba nga tong namatay nga tong si Jury Mijares? Nila kating ka to. Gusto ko kasi sanang magbuo ba't mga kung ano ba mga nangyari ka to. Ano natabo? Oh, kasi gusto kong idokumento ba, i-video ko. Bakit natandaan ka to?
Sinubukan din ng inyong lingkod na puntahan ang puntod sana ni Jury Mijares, ngunit hindi ko po na-locate ang kanyang puntod. Kaya bumalik na lang po ang inyong lingkod na hindi ko nakita yung pinaglagakan ng kanyang bangkay noon. So meron kasi akong naalala noon na after nung nangyari na yon, nakita ko pa na hinukay ulit siya dahil nagkaroon yata ng autopsy sa kanyang labi. So naisip ko na baka doon nakalagay yung kanyang puntod, pero wala, hindi ko talaga nakita. So yun lamang po at hanggang sa muli, marami pong salamat sa inyong panonood at pagsubaybay dito sa ating mga ibinabahaging video dito sa channel na ito.
Recording audio from USB.
Maraming salamat and God bless po sa inyong lahat.
So hindi natin ma-zoom.